Hello, good morning everyone. Ito, nagluto tayo ng santol, sinantol. Ito. Ang sahog natin ay pork. Ayaw kasi ng isda, malansa. Pork yung ating sahog, yung liempo. Pinalambot ko muna, saka ko isinahog dito. Ayan po. Ayan ang ating gulay na santol. Dalawang latang gata para liputok siya. Ayan. Ayan, sa mga gustong tikman ang aking gulay na santol, ayan. Mag-message lang po kayo sa akin. Gulay na santol with baboy. Ayan. Ayan, o. Lagyan natin ng bell pepper na ano, konti. Para masarap. Lagyan natin ng konting paminta. Ayan, guys. Oh. Yan yung ating gulay na santol. Anuhin natin ang liputok para ano, masarap talaga siya. Sa mga gusto, mag-message lang kayo sa inbox ko. Ayan, salamat. Ito na. Oh. Message ka na kung kaya gusto mo kasi baka may naubusan ka nito. Hello, good morning everyone. Ito, nagluto tayo ng santol, sinantol. Ito. Ang sahog natin ay pork. Ayaw kasi ng isda, malansa. Pork yung ating sahog, yung liempo. Pinalambot ko muna, saka ko isinahog dito. Ayan po. Ayan ang ating gulay na santol. Dalawang latang gata para liputok siya. Ayan. Ayan, sa mga gustong tikman ang aking gulay na santol, ayan. Mag-message lang po kayo sa akin. Gulay na santol with baboy. Ayan. Ayan, o. Lagyan natin ng bell pepper na ano, konti. Para masarap. Lagyan natin ng konting paminta.
Ayan guys. Oh. Yan yung ating gulay na santol. Anuhin natin ng liputok para ano, masarap talaga siya. Sa mga gusto, mag-message lang kayo sa inbox ko. Ayan, salamat.